Narinig mo na siguro yung issue ngayon na nadadamay si Gretchen Barretto sa mga nawawalang sabongero. Ang daming chismis, ang daming pangalan na lumulutang at kasama siya roon. Pero habang puro kontrobersya ang umiikot sa paligid niya, may isang taong tahimik lang, hindi nakikisawsaw at hindi rin nadadala sa gulo. Yun ay ang nag-iisa niyang anak na si Dominique Cojuangco. Pero teka lang, sino nga ba si Dominique? Bakit kahit wala siya sa showbiz, kilala pa rin siya ng maraming tao? At paano nga ba ang buhay ng isang anak ng artista at negosyante na parehong bigatin sa Pilipinas? Sa video na to, sisilipin natin ang sosyal, elegante at tahimik pero napaka-interesting na mundo ni Dominique. Mula sa kanyang fashion journey hanggang sa proud moments kasama si Gretchen, siguradong mapapaisip ka kung anong klaseng buhay meron ang unika iha ng Barretto Cojuangco family. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators, maraming salamat po. Si Dominique, kahit siya lang ang anak nina Gretchen at Tony Boy Cojuangco, pinili niyang mamuhay ng simple at pribado kahit pwede naman siyang sumikat kung gugustuhin niya. Hindi siya tulad ng ibang anak ng artista na sumusunod agad sa yapak ng magulang nila. Siya, mas pinili niya ang mundo ng fashion at design. Pero kahit simple ang approach niya sa buhay, hindi maikakaila na magarbo at social pa rin ang lifestyle niya dahil na rin sa pinanggalingan niyang pamilya. Si Gretchen, gaya ng alam ng lahat, ay galing sa Barretto clan na kilalang kilala sa showbiz, habang si Tony Boy naman ay isang businessman na dating chairman ng P L D T. Pero kahit ganun ang background niya, hindi siya naging dependent sa status ng pamilya nila. Bago pa siya mag-aral sa ibang bansa, nag-aaral na siya sa isang British school dito sa Maynila. Kaya noong twenty seventeen, nagdesisyon siyang ituloy ang fashion design sa Institute Marangoni sa London. Alam mo ba, halos isang milyong piso kada taon ang tuition doon, pero hindi lang siya basta nag-aral dahil naging dresser din siya sa Fashion Scout sa London Fashion Week. Tapos proud pa niyang ipinost sa Instagram ang ilan sa mga designs na ginawa niya, kasama na roon ang black lace crop top at yellow ruffle skirt. Pagkatapos niyang matapos ang course niya sa London, nag-launch agad siya ng sarili niyang fashion collection na pinangalanan niyang La Doña. Ang pinaka-special pa doon ay si Gretchen mismo ang rumampa bilang model sa kanyang collection. Makikita sa video na naglalakad si Gretchen sa gilid ng kalsada sa London habang suot ang damit na gawa ng anak niya. Ang sweet nilang tingnan dahil parang nagsasama ang passion nilang dalawa sa iisang moment. Noong twenty twenty naman, nagtapos si Dominique ng second degree sa Fashion Institute of Design and Merchandising sa San Francisco, California. Ang course niya ay Merchandising and Marketing at hindi lang siya basta graduate dahil magna cum laude pa siya.
Ginanap ang graduation niya sa Staples Center sa Los Angeles. At syempre, proud na proud si Gretchen at pinost agad ang diploma ni Dominique sa Instagram. Ngayon naman silipin natin ang ilan sa mga bagay na nagpapasaya sa kanya. Alam mo na hindi mawawala sa usapan ang mga gamit na panalo sa ganda at presyo, pati na rin ang career at personal na buhay niya. Kung mahilig ka sa bags, siguradong maiinggit ka sa collection ni Dominique. Isa sa mga paborito niya ay ang Chanel Classic Flap Bag na nagkakahalaga ng five thousand five hundred dollars. May Chanel Boy Bag din siya na halos five thousand three hundred dollars ang presyo. Meron ding Dolce and Gabbana Sicily handbag na nasa three thousand seven hundred dollars. Kapag travel mode naman siya, bitbit niya ang kanyang Prada Deliria Medium Textured Leather Tote na umaabot ng three thousand dollars. At kung feel niya ang color blue, meron din siyang Chanel Boy Bag Blue na worth four thousand three hundred dollars. Isa pa sa lagi niyang suot ay ang Cartier Juste un Clou bracelet na nagsimula pa noong nineteen seventies. Medyo pricey ito dahil umaabot ng six thousand eight hundred dollars. May Gucci leather belt din siya with animal studs na worth seven hundred ninety dollars. Siyempre, kung meron siyang bags at accessories, hindi rin pahuhuli ang mga sapatos. May Gucci Jordan Velvet loafers siya na nasa seven hundred dollars ang halaga. Meron din siyang Chanel C C espadrilles na umaabot ng five hundred twenty-five dollars, depende sa design. Pero isa sa mga standout footwear niya ay ang Balenciaga Cut-Up Glossed Leather Ankle Boots na worth one thousand three hundred ninety-five dollars. At sa isa niyang look, nagsuot siya ng red ensemble na gawa ni Vivienne Westwood, may heels pa ni Christian Louboutin at alahas na galing sa Kyle, New York. Bongga talaga. Pero hindi lang sa gamit umiikot ang mundo niya dahil active rin siya sa career. Bukod sa pagiging fashion designer, naging model na rin siya para sa Bench, isang kilalang local brand dito sa atin. Na-feature rin siya sa Preview Magazine bilang cover girl. At syempre, gaya ng karamihan ngayon, sinubukan niya rin ang pagva-vlog. Meron siyang YouTube channel na may lampas one hundred thousand subscribers kung saan pinapakita niya ang mga travel, food trips, at kung ano-anong fun content. Mahilig din siyang bumiyahe, mapalocal man o international. Isa sa mga napuntahan niya ay ang Masungi Georeserve sa Rizal, kung saan pwedeng makakita ng wildlife at iba't ibang halaman. Pero kung international naman, top choice niya ang London. Para sa kanya, ang bansa na ito ay may natural na filters, iba't ibang kultura, masarap na pagkain, at fashion na swak sa kanya. Dito niya raw na i-express ang sarili niya sa pamamagitan ng kanyang pananamit. Kasama ang boyfriend niyang si Michael Hearn, nagtayo rin sila ng isang skincare e-commerce brand na tinawag nilang The Collective. Layunin ng brand nila na tulungan ang mga Pilipino na alagaan ang kanilang balat, hindi para gawing perpekto kundi para maging healthy lang.
Ilan sa mga brands na hawak nila ay Ivy Skin, Dermtropics, Embryolisse, Alder New York, Innisfree, at pati na rin ang sarili nilang exclusive brand. Pero syempre, kahit gaano kaayos ang buhay mo, hindi mawawala ang bashers. May isang pagkakataon na may netizen na nagkomento sa I G post niya tungkol sa birthday ng tatay niya, tinawag siyang illegitimate child at sinabihan pa ng kung ano-ano. Hindi ito pinalagpas ni Dominique at sinagot niya ng, "Quite rich coming from someone with a Bible verse in their bio. Hope God blesses you with happiness and contentment." May isa pang basher na sinita siya kung bakit hindi siya dumalo sa burol ng lolo niya. Sinabihan pa siya ng pay some respect instead of yapping. Kalma pa rin si Dominique at sagot niya, "You don't know me." Nang tinanong pa siya kung nasa burol ba siya, sagot ni Dominique, "I'm in a completely different country with a job." May ilan na nagsasabing huwag na raw niyang patulan ang mga bumabatikos sa kanya, lalo na kung tungkol ito sa matagal ng away ng pamilya Barretto. Pero minsan, hindi rin siya pumapayag na manahimik lalo na kung may mali talaga. Katulad na lang nung nag-upload siya ng food challenge video sa YouTube kung saan kakain siya ng hindi nabubura ang makeup niya. Sa comment section, may ilan agad na nag-body shame sa kanya. Tinawag siyang chubby at may nagsabing diet lang. Pero imbes na magalit, mahinahon siyang nag-reply. Sabi niya, una niyang naisip, okay lang kasi lumaki siya sa isang environment na puno ng pagmamahal kaya hindi siya agad naapektuhan sa mga ganong salita. Pero dinugtungan niya na ang body shaming ay hindi dapat tinotolerate. Hindi raw ito tungkol sa kanya lang, kundi sa lahat. Dagdag pa niya, sana raw matuto tayong maging mga taong nagpapalakas ng loob ng ating kapwa, mapa size zero ka man o lampas size twelve. Proud na proud naman ang nanay niyang si Gretchen sa maturity ng anak niya. Sabi pa nito, "May your love, light, and positivity continue to inspire, uplift, and shine through all those who need some understanding." At pagdating naman sa personal na buhay, noong October fourteen, twenty twenty-one, in-announce na ni Dominique sa Instagram na engaged na siya sa longtime boyfriend niyang si Michael Hearn. Sa unang litrato, nakaakbay siya sa balikat ni Michael habang suot niya ang kanyang engagement ring. Sa pangalawang photo naman, magkahawak ang kamay nila at parehong may singsing. Caption niya, "For life." Si Michael din ay nagpost at sinabing, "On to the next chapter with Dominique." Marami ang bumati sa kanila, mula sa mga kaibigan, celebrities, at mismong si Claudine Barretto na nagkomento ng "Congratulations my baby."
Ayan, kitang-kita natin na kahit tahimik si Dominique Cojuangco sa public spotlight, ay marami siyang nagagawa at naabot sa buhay mula sa fashion, negosyo, at hanggang sa personal niyang relationship. Hindi man siya nag-showbiz pero iba pa rin ang dating niya. Kayo, anong masasabi niyo sa classy pero strong personality ni Dominique? Kung kayo ang nasa posisyon niya, kaya niyo rin bang panindigan ang sarili niyong daan? I-comment niyo sa baba ang iyong opinion. At kung na-enjoy niyo ang ganitong klaseng usapan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Dahil sa channel na to, hindi lang balita ang hatid, kundi kwentong may kabuluhan.